May naghahanap sa'yo.
Walang iya, kala ko sino yung kausap mo doon?
Pogi, pogi. Oo.
Si Pogi pala eh.
Naghahanap ka eh. May pogi naghahanap sa'yo eh.
Naghanap ka ng Pogi.
Oo. Yung ano bang channel niya dati?
Kapogi.
Kamogi.
<laughs> Master Pogi, Master Pogi, upo ka, Master Pogi.
<laughs> Doon ka, upo ka doon.
Nagawin na rin ako.
Balita, Master Pogi.
Pumunta ako rin sa inyo.
Galing ka sa bahay?
Oo. Pumunta ako. Wala.
Nangyari sa'yo, parang nakuryente ah.
Hindi, ano lang yan.
<laughs>
Ha? May cellphone ka pa ba?
Andun, basag na.
Di ko alam kung, yung totoo.
Hindi mo pa binenta?
Nandun nga.
<laughs> Yung totoo.
Weh, baka wala na yan.
Tumatawa ka eh.
Nandun nga, Pesman.
Text na na.
Ex-man, mamatay man?
Nandun nga.
<laughs> May text ka pa.
Masama yung mamatay.
<laughs> Eh, pero andyan pa.
Pesman lang.
Mamatay man?
Nandun nga.
Iba-vlog kita. Oh.
Oo,
O, nandun nga.
Pwede ba kitang i-vlog ngayon? <laughs> Oh, hindi, sabi mo kasi di ka na pwede i-vlog eh.
Oo.
kaya nga eh.
Buti di mo pa naiisipang ibenta. Pambira.
Gusto ko man hindi. Talagang hindi ko bibenta yun. Walang libangan yun. Eh, kahit na pagkain, libangan na lang yun. Kasi, yung katulad yung akin, kahit wala akong pera, bibili sana ni Balong, hindi ko binenta. Eh, tapos sabi niya tuloy.
Bibili sana yung cellphone mo? Huwag mo ibibenta, boss.
Hindi, dati yung bibo ko. Ano, binili ko lang, hindi pa ninako sa pagtulog ko sa kalsada.
Oh.
Noon sayang, hindi ko na bibenta.
Tsaka, yung cellphone mo ngayon, huwag mo ibibenta.
Hindi.
Bira. Wala nang matitira sa'yo niyan.
Wala na.
Hindi, wala nga. Andun nga sa bahay.
Kalibangan ni mama mo yun eh.
Lalo na.
Kala ko sinong kausap ni Buddy kanina doon.
Kaya siya,
Siya nga.
Anong sa atin? Anong may paglilingkod ko sa'yo?
Ilad ko nga lang dito. Ay, maaga pa naman yan. Doon lang ako sumusunod.
Naglakad ka lang? Wala ka bang trabaho ngayon?
Magpawis.
nangalakal na daw siya.
Tumatrabaho kay Ate Jenny.
Oh.
Ewan ko lang kung nangalakal na.
Pag araw ng linggo lang minsan. Tapos, labor lang.
Ay, linggo ka lang nagtatrabaho.
Tapos, pag kinabukasan naman, wala na naman. Tapos, ano lang, pang may paggawa lang.
Galing ka pala sa bahay ngayon, kanina.
O kaganyan, tapos bumalik ulit ako ang alas 5 na.
Oh, lakas ng ulan kasi.
Tapos mauna, di na kami makauwi-uwi oh.
So, ano yan? Paano? Anong may paglilingkod ko sa'yo?
Ano lang, yung pang-ulam lang sana eh.
Pang-ulam?
May bigas dun, tsaka wala namang uling. Walang ulam.
O di, bibili tayo ng uling.
Wala lang ulam.
Bibili tayo ng uling tsaka ulam.
Oo.
Yun na lang, kung ano yung makayanan ko eh, tutulungan kita. Sabi ko naman sa'yo, kung kaya ko, di ba? Gagawin ko. Marami na nga rin nagagalit sa akin eh. Eh, si Jonathan, lagi mong binibigyan, lagi niyong ano. Sa akin kasi, Kuya Jo, ito para din sa mga nanonood, mga buddy. Hindi ko na kasi yun sagutin. Kumbaga, hindi ko na problema yun o hindi ko na yun kasalanan kung sakali man binibigyan kita. Ngayon, tuwing pupunta ka naman sa akin, pangkain, yung sinasabi mo, pambili lang ng konting pagkain. Eh, ako naman, nagbibigay din ako yung makakabili kahit papaano ng pagkain. Diba? So, pangit naman magbigay ka nung hindi man lang makabili ng isang kilong bigas, diba?
Hindi makakabili na.
Siyempre, makakain man lang sila sa isang kainan ng maayos, diba? Yun. Ngayon, problema mo na yun kung may iba, kung hindi, kung may ibang binibili, kung ano pa yung bibilin mo.
Kinabukasan, wala na naman.
Sa akin kasi, Basta nagsabi ka sa akin, magbigay din kahit papano kung meron kami, di ba? Kung meron kami. Pero sabi ko nga sa'yo, kung wala kami, pwede naman kami humindi, di ba? Na, oh, Jonathan, ito lang yung kaya namin.
Tama naman.
So ngayon, marami na rin nagagalit sa amin na ginagawa mong tamad si Kuya Jonathan kasi nga tuwing pupunta, hihingi, bibigyan mo.
Hingi, bigyan.
Kasi mga buddy, hindi naman araw-araw si Kuya Jonathan pupunta, buddy, kasi.
Hindi na nga rin ako pupunta doon.
Hindi, paminsan-minsan na lang siya pupunta at alam ko siguro na yung panahon yun, wala na siya talaga. Pag mga panahong hindi siya pupunta sa bahay, meron siyang pambili.
Ibig sabihin, meron siya doon.
So pag wala na ulit, saka siya pupunta sa bahay at hindi ko naman siya binibigyan ng malaki. At yun naman, Kuya Jonathan, although marami na nagagalit sa akin na nakakapanood, sabi nga sa akin, sa susunod na vlog mo, pag si Kuya Jonathan pa ulit yung vlog mo, hindi na kita papanoorin. Pagtulong din pa rin eh. Ngayon, kung
Ibig sabihin nun, hindi pa rin natin siya nakakalimutan.
sakali mang niloloko mo kami, nasa sa'yo yun, di ba?
Hindi, wala nga ulam. Saka uling.
Oo.
Kasi yun naman yung sabi mo dati, di ba?
Uling.
Oo.
Tingnan mo, walang ulam.
<laughs>
May bigas nga rin, walang uling.
Yun nga. Kaya nga sabi ko sa'yo, kung pagkapagkain, wala nang problema sa amin basta meron, no? Mga pagkapagkain, walang problema. So, hindi kita bibigyan ng pera.
Share, share lang.
Mga buddy, hindi ko binibigyan ng pera si Kuya Jonathan. Kami po mismo bumibili ng pagkain na ano niya para iuwi niya sa kay Nanay Marita. Tapos, binibigyan man namin siya ng pera, pambili lang ng niyang uling, ganun, o kaya ulam. Pero more on pagkain yung binibigay na namin, hindi na namin pinapakita. Tsaka hindi na namin siya binibigyan ng pera, mga buddy, kasi nga marami din nagsuggest na wag na siyang bigyan ng pera, pagkain na lang. Kaya ganun na lang yung ano ko sa kanya. Hindi na pera, kaya pagkain yung binibigay. Kasi yun yung hinihiling niya, mga buddy. So ngayon, medyo gumagabi na. So tara.
Meron pa naman siguro natin, meron pa din siguro mabilan na.
No, para mabilan na natin ang pagkain si Kuya Jonathan. May hatid na rin natin, sabay ka na sa amin.
Ayun.
Mabilis ka ba maglakad?
Sulit nga lang ako dyan eh. Layo nga eh.
O, sasabay ka sa amin, nakamotor kami.
Oh, dalawa naman kami may motor na.
Oh.
Mabilis ka magtumakbo.
Pag walang dala.
Sasabay ka lang sa amin eh.
<laughs> Sabi mo kasi sasabay ka eh.
Sasabay ka lang eh. O, uwi na rin kami at habang wala pang ulan, tara.
Pag walang dala.
Tara, habang wala pa.
Tara. Tara.
Bilhan na natin to ng ano, ng uling sa ano,
Yung pagkain. O, tara. Mga buddy, nandito kami kay Sir Chief at si Boss. Boss Jay!
SJ!
Uwi na kami.
Wala kami.
Ah, ganda na.
Si Kabsato, mga buddy, oh, grabe na. Kilala mo pa to kay Joe?
Kilala nga niya eh.
Kilala mo pa to?
Nakilala, iba kulay.
Ha?
Hindi niya nakilala kanina ng ano.
Hindi nga nakilala.
Di mo na nakilala?
Kala ko ang bago pa eh. Oo.
Ano masasabi mo?
Gumanda nga eh.
Hindi naman daw yan yung kulay kay Buddy.
Gumanda, no?
Parang bago.
Parang bago na.
Yan pala yun.
Ayan na naman tayo, nakakalimutan ko yung
Helmet natin, helmet.
Mahal din ang ano mo dyan, no? Paggawa mo, no?
Ha?
Mahal din, no?
Hindi, mabait kasi yung gumawa.
Kaya,
Wait lang, hanapin ko yung helmet ko. Tara. Tara, Jo, ito na lang. Kaso mababasa yung pet mo dito. Ay, nandito pala. Basahan, basa din.
Kaya na kasi.
Hindi ko rin natanggal. Andito rin pala yung basahan.
Oo nga pala, may basahan ka pala dito.
Bukas na lang, kunin ko to.
Basa man.
Basa din. Basahan niya eh, kasi ba. Nasan natin? So yun, hatid lang natin si Kuya Jo, mga buddy. Sabay lang natin. Kawawa naman. Buti tumigil na yung ulan. Alright. Yan. Kabila. Para may apakan ka. Yan. Okay ka na?
Hawak ka kayo.
Wala bang checkpoint?
Wala.
<laughs> Yung hawak mo. Hindi ka ba matumba dyan?
Yan ang ito. Hawak ka maayos yun.
Tara na. Hatid lang natin si Kuya Jo, mga buddy, kasi gabi na siya.
Oo, nandiyan na.
Nasa'yo, boss? Hindi. Nandito yung ulam. Bili ka na dito ng ulam.
Ay, dyan na, ulam.
Oo. Yan mga buddy, hindi ko nabibigyan ng pera si Kuya Jonathan. So bibili na lang siya ng ulam dito sa karinderya. Bahala na siya kung anong ulam yung bibili niya, no? Para pagkain. Boss, bili na muna natin ng ulam pagkain. Bango.
Ano lang, ulam, saka ano? Ito.
Isda. Minudo tsaka isda.
O, yan.
Minudo daw kuya, tsaka isda.
Ano lang, uling lang.
Tsaka uling.
Wala akong pang uling eh.
Oo. Magkano ba uling?
10 lang isa.
10. Dalawang lutuan mo na yun.
O, dalawang luto.
Ay, saing ka na lang na. Saing ka na lang. Oo.
Yung ano kanya, kung ilan?
Dalawa. Magkano yun kaya? Ah. Kasya pa ba yung pera ko? Magkano lahat kaya?
Water.
Pa?
Water.
130. Ba di may pera ka dyan? Pautang muna ako sandaan.
Meron.
Yo, wala na akong pera kay Jonathan.
Tingnan mo, wala na kaming pera.
Wala na kaming pera. Yan.
Tsaka ano kaya? Bili ka na ng kanin ngayon.
Wala na ako.
Ay, may kanin na. Ha?
Tigas na eh. Uling lang.
Hindi, magsasayang ka pa, di ba?
Oo.
Oo.
Hindi, para yung isasayang mo, para bukas na lang.
Sige, bala ka.
Ngayon, bili ka na ng kanin. Ilang kanin ba kaya mong ubusin?
Dalawa.
Dalawa. Dalawang kanin kaya. Para yung bukas naman na bigas nga na isasayang ngayon, bukas mo na lang saing, no?
Pero may bigas pa kaya?
Oo. So, yun. Dalawang kanin ko yan. Kahiwalay po. Ayun na. Sa'yo mo na yung kanin. Yan. Wala nang pera ha, pagkain lang. Basta sabi ko nga sa'yo, pag pagkain, oh, hindi ka magdadalawang sabi sa akin pag pagkain. Ayan.
Huwag lang pan-chicks ha.
So, pag lang panchicks. Kanin, ulam, hindi ka magdadalawang sabi sa akin. Pero pera, wag mo ng pera ha. Alright. Ayan mga buddy. Pauwi na rin kami na buddy. Salamat. So yun, hindi ka namin hatid.
At sige, ako na lang. Salamat kay Buddy.
Oy.
Binigyan ako ng pagkain na naman.
Ayan.
Dito ko bumibili ka kanina eh.
Pasensya na. Wala mo ng pera ha, pagkain na.
Oh.
Sabi ko nga pag pagkain, hindi ka magdadalawang isip sa akin. Magdadalawang sabi ha. Ingat ka, ingat.
Oh, salamat, thank you.
Malapit na naman siya mga buddy. So hindi ko na siya hatid.
Malapit na.
Pauwi na rin kami ha. Ingat, ingat, ingat. Salamat. Salamat ka rin kay ano, oh.
Salamat din ito.
Boss Tony.
Salamat.
Kaibigan.
Kaibigan. Bigay.
Kiss mo naman. Kiss mo naman.
Yan.
<laughs> Pambira ka. Sige na, ingat ka, ingat. Kamusta mo ako kay nanay ha? Sige. Ingat.
Yun lang ano ko. Wala naman iba na eh.
Ingat, ingat. Doon na kami. Ingat. <laughs> So ayun mga buddy, naihatid ko na. Naihatid na namin si Kuya Jonathan. Kasama ko si Boss Tony, syempre. Ayan, so nahatid na namin at binigyan namin ng pagkain. Kilala naman namin yun si Kuya Jonathan mga buddy, pagkain talaga. Pag sabi ko nga, pag pagkain ang kailangan niya, huwag siyang magdadalawang isip pumunta sa bahay kasi hanggat meron akong pagkain sa bahay o meron akong pwedeng maibigay sa kanyang pagkain, sa pagkain, hindi siya magdadalawang sabi sa akin mga buddy. So pagkain naman yung hiniling niya, so pagkain yung ibinili natin at nakita naman natin na masaya siya, pagkain talaga yung kailangan niya.